Nalalapit na nga yung Christmas party ng mga bata, kaya binilhan na namin sila ng mga isusuot nilang sandal pati sapatos. Pero grabe, hindi nga ako makamove on dito sa mga binayaran ko. Sa wakas nga ay makakalabas ulit ng bahay dahil matagal-tagal na nga rin akong hindi nakakapasyal ng SM. Nakakalabas lang naman ako ng bahay pagka mag-grocery o di kaya mamamalengke. Kaya eto, sinulit ko na habang walang pasok yung mga bata at day off yung asawa ko. Sa mga nagtatanong nga kung taga-Dasma ako, yes po mga mi, taga-Dasma ako at nandito nga kami ngayon sa may SM Palapala. Hindi na nga kami kumain pagkaalis ng bahay, kaya ito kumain muna kami pagkadating namin at maya-maya nga dumiretso na kami dito sa may SM Department Store. Una ko nga tinignan itong mga nakasale na 299 pesos. Lahat nga yung pinapasukat ko sa kanya, tigto 299 lang yan. Lahat nga ng nakasale nila na 299 pesos magaganda, pati na nga rin tong black. Kaso dahil hindi naman ako yung magsusuot at siya nga eh wala siyang nagustuhan miski nga isa doon sa mga pinasukat ko sa kanya. Dito nga kami lagi namimili sa may Sugar Kids kasi ito talaga yung may pinakamurang brand. O diba, mura na yan sa halagang 799. Kasi kung sa ibang brand parang wala kang ang halos makikita na 1,000 below. Ito nga talaga yung gusto ng anak ko, itong umiilaw na sapatos, kaso Diyos ko, napakamahal. Sa pagkakatanda ko nga, 1.6 to 1.7 nga yung price nun, pero hindi yun yung binili ko para nga kahit papano eh dalawa yung mabili ko sa kanya, sandal at saka sapatos. Diyos ko, mura mo na lang talaga ang mura ngayon sa mahal ng bilihin, pati nga sa mga gamit ng mga bata talaga namang mapapaaray ka. Sa sapatos lang din talaga kami tumingin dahil yung mga damit nga naka-order na ako sa Shein. Diyos ko po, ang hirap talagang mag-ikot, lalo na pagka may mga ganito kang kakukulit na anak. Doon nga kami pupunta sa women's shoes dahil malaki na nga yung size ng paa ni Sena, nasa size 8 na. Pero ito talaga yung unang-unang nakita ko, itong mga sandal, kasi meron ako nito, kaso nga lang nasira na at nabili ko nga lang din yun sa Orange App. Kaso nga lang sa sobrang panghihinayang ko, wala nga akong nabili miski isa para sa sarili ko. At ito naman kay Sena, dito na kami kumuha sa may Parisian dahil ito na yung pinakamurang brand. Ito nga yung natipuhan niya na design, pero actually may mas maganda pa sana dito, pero dahil siya naman yung magsusuot at hindi ako, eh siya nga ang masusunod. Outfit check nga muna tayo at ito nga ang top ko from Lubito at yung palda ko naman eh sa ukay lang yan. Maya-maya nga eh bumaba naman kami para tumingin ng mga damit at saka short ni Daddy. At for today's video nga, tirador tayo ng mga sale, pero kahit sale nga itong mga binili ko, Diyos ko po, hindi pa rin ako makamove on dito sa binayaran ko. Umabot lang naman ng 5,000 lahat kasama na yung mga damit, pati na nga rin sapatos at napatingin nga rin kami dito sa may Timex. Deserve naman ng daddy na bilan ko nga siya ng bagong relo dahil kasakasama ko siya sa vlog nitong mga nakaraang buwan. Kaya eto, binilan ko siya pero yung nakasale pa din. Pero kahit sale nga yan, Diyos ko po, 3,000 pa din. Grabing traffic nga din nung araw na to at para makaiwas nga eh nag-grab na lang kami at yun lang muna. Salamat sa panonood. Please like and share this video.